If we comparison President Bongbong Marcos versus the former president, I guarantee one hundred ninety-nine point nine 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 percent mas maganda ang administrasyon ni Marcos. Bakit ko nasabi? Mga kababayan, nung panahon ni puro patayan. Ang pinapatay, ordinaryong Pilipino. Nung panahon ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon, ito ang ginagawang produkto, mga kababayan ko. Di ba? Ano-ano ang ginagawa ng Pangulo? Napakaraming proyekto. Mamaya papaliwanag ko sa inyo. Isa sa mga proyekto niya, mga kababayan ko, ang alam niyo kung ano? Murang bigas. Can afford ng mga tao. Pero ano ang can afford ng mga tao sa panahon ni mga kababayan ko? Lantaran ang pagkitil, lantaran ang pangungutong, lantaran pangungurap sa gobyerno, lantaran ang pangungutang sa ibang bansa ng trilyon-trilyong piso, lantaran ang ano, mga kababayan ko, ang pagpapahirap sa taong bayan. Kung kailan umaahon tayo, kung kailan gumaganda ang bansa natin, saka sila may nasasabi sa atin.